Ngayon may sasagutin lang tayong tanong ano, with regards clutch, at ito yung tanong niya, no. Halimbawa, sira yung release bearing. Kailangan bang palitan yung pressure plate tsaka yung lining? Maayos pa naman umarangkada. Okay, ganito. Pag kayo ay nasiraan ng clutch, ideally, isang set talaga ang dapat ninyong bilhin palagi. Kasi ang problema with clutch, matagal siyang gawin at mahal ang labor. Now, kung paisa-isa yung papalitan ninyo o kung ano lang yung sira, eh yun lang yung papalitan ninyo, madadali naman kayo sa labor. And may mga shop na pag paisa-isa yung papalitan ninyo, hindi kayo bibigyan ng warranty. Kumbaga, pag nasira, halimbawa, okay, pinalitan natin yung release bearing, all of a sudden, eh bumigay naman yung clutch disc. So another labor na naman yun. Kawawa lang kayo as a car owner. Kaya yun, buti nga ganun yung inyong, kung makakuha kayo ng mekaniko na gusto talaga replace lahat. May mga mekaniko pa nga gusto original yung ilalagay para siguradong magtatagal yung ginagawa nila. So yun mga paps, no, kung kayo ay masisiraan ng clutch, isang set lagi ang dapat bilhin. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.